I'm really sorry, Miss Cuesta, but we don't have a vacancy for female applicants right now. You may go.
Ma'am, qualify naman po ako. Tsaka yung skills ko, okay naman po, di ba?
I'm really sorry, but the interview is over. You can go now. Ay, pag minamalas ka nga naman, puro mga babae ang aplikante ngayon. Siyempre kung mag-hire ko, gusto ko yung masculine para ganahan naman ako pumasok araw-araw.
Malas. Go ako.
Okay, next please!
Hello po, ma'am.
Hi.
Ito po yung resume ko po.
Oh, thank you. <laughs> Well, so your name is?
I'm Migo po.
Oh, let's see. So, you're Migo Cristobal and 21 years old? Taga-probinsya ka?
Opo.
So, first time mo dito sa Manila?
Yes po, exactly.
Oh, I see. So, I can see here in your resume, ito lang laman?
Yes po. Yun lang po yung nakalaman po dyan.
Well, kasi masyadong may kulang.
Meron po.
Yes. Experience.
Actually ma'am, wala pa po ako naging trabaho ng mga nakaraan.
Mhm.
So, this is my first job, if ever.
I see. So, wala namang problema sa akin. As long as masunurin ka and magagawa mo yung mga pag-uutos ko.
Oo po naman, ma'am. Kahit ano po.
Yes, I know every applicant says that, but anyway, hindi ibig sabihin nun na hired ka na.
Ano pong ibig niyo sabihin?
Well, Migo, madali naman akong kausap. Kailangan ko lang malaman kung gaano ka kasunurin.
Ma'am, ano po ginagawa niyo?
Ah, itatest lang naman natin kung gaano ka kasunurin, Migo.
Ma'am, mali po ito eh.
Ha? Kina-question mo ba ang pagiging boss ko? Aplikante ka lang, Migo. Ako ang boss dito. So why don't you just accept the offer and be grateful?
Kailangan pa ba ito, ma'am? Pero,
Yes, Migo. Kailangan yun para malaman ko kung gaano ka kasunurin sa akin. Siyempre, ako yung boss mo and you're my assistant, you know? I know you know what I mean.
yes po, ma'am, pero mali po ito, di ba? Hindi po ito yung trabaho na in-applyan ko eh.
Oh my God, Migo. Please, be grateful na lang na tatanggapin kita kahit wala kang experience. Sige, try mo mag-apply sa ibang company dito. Tingnan ko lang kung may tatanggap sa'yo.
Just be grateful, okay? Just follow my instructions, huh? Alam mo, marami na akong naging aplikanteng katulad mo. Sa una, nag-iinarte, pero bibigay din naman.
Alam niyo, ma'am, hindi po katulad nila. Dito po ako doon. Lumayo po kayo sa akin.
What? Kinu-question mo ba ang pagiging boss ko dito?
Hindi naman po sa ganun, pero ma'am, trabaho po ang habol ko dito.
So pinatunayan mo lang na totoo yung chismis dito sa opisina.
Han, akala ko next month pa yung uwi mo.
Hindi sa dumating po kayo ngayon.
What? Sir? Kilala mo ang aplikanteng to?
Oo, pinag-apply ko siya dito para malaman yung mga kalokohan mo. Ay.
What? Ano ibig sabihin nito?
Kaya pala papalit-palit ka ng assistant. Ganyan pinagkagagawa mo sa mga aplikante mo.
No! Yung mga previous assistant ko, sila yung kusang nag-resign.
Inaway-away ko pa yung mga dati mong ano, nilalandi na lalaki, pero ganyan pala ginagawa mo.
Hindi ko maintindihan. Ah. Ano ibig sabihin nito?
Alam niyo, sir, kanina pa ako nito nilalandi eh. Hindi ko na mapatulan eh.
No. He's lying.
Kaya naman pala.
He's lying, hon. He's lying. Please believe me.
Alam mo, inutusan ako ni sir dito para malaman niyang baho mo. Di mo ba alam yon?
Hindi ako tanga, Natasha. After everything I did for this relationship.
No, hon. He's lying, okay?
No, hindi. Tama na to. Itigil na natin to. Let's file an annulment and quit this.
No! I'm still your wife, Dom.
Ayoko na sa'yo. Dahil sa mga pinagbababoy mo sa akin.
No. This is wrong, okay? Let me explain, okay?
Hindi, tama na. Ayoko na. Itigil na natin to.